Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa puntong ito, sa loob ng kanyang trial space sa ika-25 taon, makikita si Ye Junlin na nakahimlay sa kanyang higaan, ang kanyang katawan ay pinapasana ng bigat ng katandaan. Sa paligid niya, nagtitipon ang mga binatang Hululuwa Gourds, ang kanilang mga mata ay namumugto sa luha, at ang kanilang mga tinig ay sabay-sabay na umalingawngaw sa silid na puno ng dalamhati. "Lolo, huwag mo kaming iwan." Dahan-daang iminulat ni Ye Junlin ang kanyang mga mata at tinitigan ang mga binatang Hululuwa Gourds. Sa tinig na bagamat mahina ay puno ng bigat at kahulugan, mariin niyang winika ang kanyang huling habilin, kasabay ng taos-pusong pasasalamat, "Salamat, salamat sa inyong lahat sa pananatili sa aking piling sa lahat ng taong ito, mamimiss ko kayo kapag ako'y bumalik na." Matapos ang mga salitang iyon, unti-unting pumikit ang kanyang mga mata, tila ba tinatanggap ang katahimikan ng walang hanggan. Ang mga binatang gourd ay napahagulhol ng mas malakas, ang kanilang mga tinig ay nagmistulang awit ng pagluluksa, hanggang sa tuluyan ng nalagat ang hininga ni Ye Junlin. Kasabay nito, mariing ipinahayag ng tinig ng salaysay, Ye Junlin, mga araw ng pamumuhay, pumanaw sa kanyang higaan. Samantala, sa kabilang panig ng Supreme Immortal ng Floating Island, nakatayo ang Immortal Sovereign sa gilid ng isang lawa. Pinagmamasdan niya ang mga pangyayari sa loob ng trial space ni Ye Junlin, at sa tinig na puno ng paghanga ay mariin niyang winika, "Hindi ko inasahan, siya ang naging unang Homo Nero na pumanaw ng payapa sa ikalawang antas." Dagdag pa niya, na may halong pagtataka at pagkamangha, ang mamatay ng natural sa gitna ng nakatatakot na kabundukan na ito, tunay na gawaing lumalaban sa langit. Habang patuloy ang kanyang pagsasalita, makikita ang paglabas ni Ye Junlin mula sa kanyang trial space, iniunat ang kanyang mga bisig na tila ba muling isinilang, muling nagwika ang Immortal Sovereign, ngayon ay may hamon sa kanyang tinig, "Ang unang dalawang pagsubok ay natapos mong mag-isa, ngunit ang huling pagsubok ay kakaiba, lahat ng nagsasanay ay magtatagisan ng sabay-sabay, nais kong makita kung kaya mo pa ring suwayin ang langit sa ganitong paraan." Sa mismong sandaling yon, nang makita ng mga cultivator ang paglabas ni Ye Junlin, mabilis nila itong pinalibutan, bawat isa ay may kanya-kanyang reaksyon, isa sa kanila ang mariing nagsambit, si Senior Ye ay sa wakas lumabas. Sumunod naman ang isa pa, puno ng pagtataka, paanong napakapanatag niya, nang kami lumabas, kami puno ng panghihinayang at kawalan ng pag-asa, ngunit siya'y napakakalmado. Isa pa ang nagsalita, ngayon ay may tinig ng paghanga, "Ano nga ba ang iyong pinagdaanan sa loob, Senior?" Ngunit bago pa makasagot si Ye Junlin, lumapit si Li Wuji, at sa tinig na puno ng kagalakan ay nagtanong, "Guro, sa wakas ay natuklasan mo na, ilang araw ka bang nabuhay, at paano ka pumanaw sa huli?" Sa narinig, ngumiti si Ye Junlin ng banayad, ang kanyang ekspresyon ay puno ng kapayapaan, mariin siyang tumugon, habang nakapikit ang kanyang mga mata, "Ang inyong guro, pumanaw dahil sa katandaan."
Agad na nanlaki ang mga mata ng mga cultivator sa paligid, gulat na gulat sa kanyang sinabi. Samantala, si Hong Chenny ay nagngingitngit sa matinding inis, at sa kanyang isip ay mariin niyang winika, pumanaw dahil sa katandaan, paano yun posible? Kasabay nito, sa noo niyang nakakunot, idinugtong pa niya ang kanyang pag-aalinlangan, paanong may tatanda sa gitna ng isang mapanganib at halimaw na bundok? Mariing sambit ng isa sa mga cultivator na nasa likuran ni Hong Chenny, puno ng pagtataka at hindi makapaniwala, hindi kapani-paniwala, habang kami nahihirapang mabuhay ng ilang dosena o daang araw, si Senior Ye ay nakapamuhay na ng ilang dekada. Samantala, lumapit si Zhu Wachan kay Ye Junlin, bahagyang yumuko bilang tanda ng paggalang at mariing nagtanong, Senior Ye, maaari ko bang itanong ng buong tapang kung paano mo nagawa yon? May sikreto ba sa likod nito? Agad namang tumugon si Ye Junlin, may mahinaong ekspresyon sa kanyang mukha, habang itinataas ang kanyang daliri sa langit, ang sikreto ay napakasimple lamang, magpakasaya, magtanim ng mga bulaklak at halaman, at mula roon ay makakamtan mo ang pitong mahiwagang gourd. Mula noon, maaari mong pamunuan ang kabundukan at mamuhay ng payapa at maligaya hanggang sa iyong pagreretiro. Nang marinig ito, halos hindi makapaniwala si Zhu Wachen, at sa tinig na nanginginig sa pagkagulat ay kanyang nasambit, yan lang, iyon na ba talaga? Tama, kalmadong tugon ni Ye Junlin, puno ng tiwala at kumpiyansa. Samantala, nang marinig ng iba pang mga cultivator ang mga salitang binitiwan ni Ye Junlin, sila'y napuno ng paghanga at pagkabighani. Isa sa kanila ang mariing nagsabi, may masiglang tinig, sa ganoong desperadong kalagayan, paano nga ba posible na manatiling kalmado at maglaan ng oras sa pagtatanim ng mga bulaklak at halaman? Dagdag pa ng isa, puno ng pagtataka, ano ang pitong gourd na yun, sila ba'y mga mahiwagang kayamanan? Sa kabilang panig, halos hindi na maipinta ang mukha ni Hong Chenny dahil sa matinding pagkainis, at sa kanyang isip ay mariin niyang winika, nagmumukha ka na namang misteryoso, kung ayaw mong sabihin, sabihin mo na lang, bakit ka pa nagpapanggap na malalim? Sa puntong ito, si Zhu Wachen ay napanganga sa matinding pagkagulat, at sa kanyang sarili ay nagbulong, maaari kayang ito ang tunay na sikreto upang malampasan ang ikalawang antas, dagdag pa niya. Ngayon ay may tinig ng paghanga, ang pinakapuso ng pagsubok ay hindi tungkol sa pagkaligtas, kundi kung kaya ng isang tao na manatiling kalmado at matatag sa gitna ng matinding kapahamakan. Pagkaraan, sabay-sabay na lumuhad si Zhu Wachen at ang iba pang mga cultivator, mariin nilang ipinahayag, Senior Ye, napakarami naming natutunan, lumalabas na mali ang aming landas mula pa sa simula, hi. Samantala, sa kabilang panig, napasinghap ang Immortal Sovereign, nagliliwanag ang kanyang kamay sa gintong enerhiya habang mariing winika, ang batang ito, nililito lamang niya ang mga ito, sige na, ibigay na natin sa kanya ang gantimpala para sa ikalawang antas. Sa sandaling yun, agad na binalutan si Ye Junlin ng gintong enerhiya, hudyat na natanggap na niya ang kanyang gantimpala sa pagkakapanalo sa ikalawang paligsahan.
Nang masaksihan ito, masiglang nagsalita si Li Wuji, nakayukom ang kamao sa harap bilang tanda ng paghanga, matapos sunod-sunod na makamtan ang mga pagpapala ng dalawang immortal na teknik, tiyak na siguro ay magkakaroon ng kaugnayan sa immortalidad at higit na talento sa hinaharap, at ang landas patungo sa pagiging immortal ay magiging maaliwalas. Samantala, sa gilid, nanginginig sa matinding galit si Hong Chenny, at sa kanyang isip ay mariin niyang winika, kasumpa-sumpa, inangkin niya ang lahat ng gantimpala mula sa unang dalawang antas. Sa puntong ito, makikita ang ekspresyon ni Ye Junlin na puno ng pagkadismaya habang mahina siyang bumubulong, "Sayang, mayroon akong sistemang pandaraya na nagpapalakas sa akin kapag nakakaharap ng malalakas na kalaban, ano ang silbi ng ganitong uri ng talento?" Nang masilayan ito ng mga cultivator, sila'y bahagyang natigilan at nagkatinginan sa pagtataka. Mariing sambit ng isa, "Tingnan ninyo, parang nandidiri si Senior Ye." Pabulong namang dagdag ng isa pa, "Huwag kang magsalita ng walang basehan, tiyak na nagpapakumbaba lamang si Senior, ayaw niyang magyabang at baka panghinaan tayo ng loob." Sa parehong sandali, galit na galit na sumigaw ang Immortal Sovereign nang makita ang bakas ng pagkadismaya sa mukha ni Ye Junlin, mariin niyang winika, "Isang pagpapala ito na kahit ang isang immortal na kagalang-galang ay matutuwa, bakit parang wala siyang pakialam kahit dalawang beses ko na siyang ginantimpalaan, iniisip ba niyang walang halaga ang aking mga gantimpala?" Pagkatapos, itinaas niya ang kanyang mga kamay at masiglang ipinahayag, "Sige na, sige na, simulan na natin ang huling yugto ng pagsubok," dagdag pa niya, puno ng kumpiyansa, "Ito ang pinakapinagmamalaki kong yugto, ang pinakalikhaing pagsubok sa lahat ng langit at mundo, ang yugtong ito ay tapos na, lahat ng kalahok na nasa ibaba ng 100 ranggo ay agad na matatanggal." Nang marinig ito, napakuyom ng kamao si Li Wuji at masiglang nagsabi, "Kahit hindi ko nakamit ang aking layunin sa ikalawang yugto, ang mahalaga ay nakaligtas ako, napakagaling." Dagdag naman ni Hong Chenny, puno ng kumpiyansa at pang-uuyam, "Hey, sinasabi mo yan na para bang may tsansa kang manalo sa pamamagitan lamang ng pananatili." Sa sandaling yun, biglang bumulusok ang bugso ng enerhiya mula sa pagbukas ng kuweba sa pagitan ng naglalakihang mga bato. Natigilan ang mga cultivator at sabay-sabay na napalingon sa direksyong yun, mariing ipinahayag ng Immortal Sovereign, "Susunod, pumasok kayo sa lagusan ng maayos at magkakasunod, sisimulan na natin ang huling yugto ng pagsubok." Hindi nagtagal, makikita sina Ye Junlin, Zhu Wachen, Chen Xiao at iba pang mga cultivator na kalahok sa ikatlong pagsubok na pumapasok sa loob ng kuweba. Mula sa likuran, ngumisi si Chen Xiao ng may paghamak at nagbulong sa sarili, puno ng kumpiyansa, "Ye Junlin, Ano ngayon kung nakuha mo ang mga pagpapala mula sa unang dalawang yugto? Ang ikatlong yugto ang tunay na mahalaga, dagdag pa niya, may matinding determinasyon sa tinig, hanggat ako ang magwawagi sa yugtong ito, ang pamana ng Fallen Immortal Isle ay magiging akin, at kapag dumating ang oras na iyon, ang pagkitil sa iyong buhay ay magiging isang walang kabuluhang bagay. Sa mismong sandaling iyon, biglang lumitaw ang isang panel ng sistema sa harap ng bawat kalahok ng ikatlong pagsubok. Mariing ipinahayag ng Immortal Sovereign, maligayang pagdating sa Projection World, upang matiyak ang patas na labanan, bawat isa ay maaaring baguhin ang kanilang anyo at lumahok sa ilalim ng isang sagisag na pangalan, upang maiwasan ang paghihiganti matapos ang pagtatapos ng pagsubok. Nang makita ito, biglang natigilan ang mga cultivator, kasama na ang grupo ni Ye Junlin, habang nakatitig sa kanilang mga system panel na nakabukas sa kanilang harapan. Kasabay nito, mariing sambit ni Li Wuji na puno ng pagtataka, eh anong ibig sabihin nito? Patuloy ang pagpapaliwanag ng Immortal Sovereign habang ipinapakita sa kanilang mga panel ang iba't ibang lugar mula sa loob ng ikatlong pagsubok, ang Ancient Sword Mounts, Crescent Moon Lake, Frost Plains, Valley of Chaotic Blades, Crimson Flame Mountain, Misty Jungle. Mariin niyang winika, malaya kayong pumili kung saan kayo babagsak sa islang ito, isang lugar na puno ng kapalaran at kapahamakan, lahat ng kagamitan, elixir, talisman, at teknik ay makukuha lamang sa pamamagitan ng paghahanap o pagpatay ng mga halimaw na nagbago. Dagdag pa niya, sa tinig na parang nagbabanta, habang lumilipas ang oras, unti-unting lalamunin ng Death Miasma Circle ang buong isla. Dapat ninyong marating ang ligtas na zona upang mabuhay, pinahihintulutan ang pagpatay sa isa't isa, ang huling mabubuhay ang siyang magiging tagapagmana ng Fallen Immortal Isle. Nang marinig ito, nagsimulang magbulungan ang mga cultivator, ang kanilang mga mukha'y puno ng pag-aalangan at pagkabigla. Isa sa kanila ang mariing nagsabi, ang ganitong uri ng pagsubok, hindi pa kailanman narinig, winasak nito ang lahat ng aking dating paniniwala. Dagdag naman ang isa pa, puno ng pagtataka, kaya pala, ganito pala maglibang ang mga immortal sa kanilang mga pagsubok. Sa parehong sandali, si Ye Junlin ay mariing napabulong sa kanyang sarili habang sinusuri ang system panel sa kanyang harapan. Diyos ko, seryoso ba kayong pinaglalaro ninyo ako ng isang battle royale? Dagdag pa niya, puno ng pag-aalinlangan, mula sa Ludo hanggang sa Ark, Survival Evolved, at ngayon isang battle royale, huwag mong sabihin ikaw, isang tunay na immortal, ay isa ring transmigrator. Samantala, makikita si Li Wuji na nakatalikod habang sinusuri ang kanyang system panel, at dito lumitaw ang kanyang pilyong ekspresyon ng pagkagulat habang nagbubulong sa sarili, dahil nakatago ang ating mga pagkakakilanlan, bakit hindi ko samantalahin ang pagkakataong ito at maranasan kung paano maging isang babae, hehe.
Makalipas ang ilang sandali, pinindot ni Ye Junlin ang kanyang system panel bilang hudyat ng kanyang napiling avatar. Agad na bumungad ang kanyang anyo, isang gwapo, kalbo, at nakangising avatar na kahawig ni Saitama ng One Punch Man. Mariin niyang winika, puno ng kumpiyansa habang nakapulupot ang kanyang mga braso sa dibdib, "Hehe, ang isang walang talo na tulad ko ay nararapat lamang magkaroon ng isang walang talong anyo." Ngunit bigla siyang natigilan nang siya'y biglang na-teleport, at napasakay sa isang dambuhalang barkong panghimpapawid, kasama ng iba pang mga cultivator na gamit-gamit din ang kanilang mga napiling avatar. Mula sa itaas, makikita ang barkong kanilang sinasakyan na bumabaybay sa kolapan ng himpapawid. Kasabay nito, mariing ipinahayag ng Immortal Sovereign, nasa yugto ng paghahanda na tayo, sa ilang sandali, dadaan kayo sa ibabaw ng isla, maaari na ninyong piliin ang inyong mga nais na lugar ng pagbaba. Sa sandaling yun, biglang napasigaw ang isang cultivator habang nakaturo sa gilid, puno ng pagkabigla, "Hoy, tingnan ninyo yun, yun ay may kakaibang panlasa," dahilan upang mapalingon ang iba pang cultivator na nakarinig, dala ng kanilang pagtataka. At doon, bumungad ang napiling avatar ni Li Wuji, isang babaeng maskulado, ngunit may mapang-akit na ekspresyon. Kasabay nito, mariing sambit ni Li Wuji sa kanyang sarili, puno ng kasiyahan, "Haha, wala ni isa man sa inyo ang makakahula kung sino talaga ako, hindi ba?" Ngunit, biglang natigilan si Li Wuji nang may umalingawngaw na tinig mula sa kanyang likuran, puno ng panunukso at may ngisi sa labi, "Hey hey, ikaw na may apelidong Li, hindi ko inakalang mahilig ka pala sa ganitong bagay." Agad na napalingon si Li Wuji, suot ang kanyang avatar na isang maskuladong babae, at mariing winika sa cultivator na nakatayo sa kanyang likod, "Hindi Li ang apelyido ko, huwag kang magsalita ng walang katotohanan." Dito, bumungad ang avatar ni Hong Chenny, nakapikit ang mga mata, nakapulupot ang mga braso sa dibdib, at may mapanuyang ngiti sa kanyang labi. Mariin niyang winika, "Nais mo bang hulaan kung paano natuklasan ng isang matandang tulad ko ang lihim na ito?" Agad namang tumugon si Li Wuji, puno ng pagkabigla, "Ang kagalang-galang na ito ba ang tanging nakatuklas?" Dagdag pa niya, habang pawisan ang kanyang mukha, "Senior Brother Hong, huwag ka nang maging seryoso, magkasangga tayo rito." Sa sandaling yon, bahagyang lumapit si Hong Chenny kay Li Wuji, ngumisi ng may paghamak at mahinang nagbulong, "Hindi ko talaga inakalang may ganito kang kabuktutang hilig," dagdag pa niya, puno ng panunuya, "Kung sakaling matuklasan ng iba ang iyong tunay na pagkakakilanlan, hindi ba't ito ang magiging pinakamalaking dungis sa iyong dangal habang buhay?" Nang marinig ito, nagngingitngit si Li Wuji at mariing nagsalita, "Tigilan mo ang pananakot, nasaan ang iyong ebidensya? Dahil lamang sa pangalan sa ibabaw ng aking ulo, napaka-arbitraryo niyan, hindi ba? Hangga't itinatanggi ko hanggang sa huling hininga, sino ang makakaalam ng aking tunay na pagkatao?
Samantala, sa kabilang panig, biglang natigilan ng mga cultivator nang masilayan nila ang nakakasilaw na kintab ng kalbong ulo ni Ye Junlin. Napamura ang ilan sa sobrang inis, "Linta ng langit, sobrang liwanag, nasasaktan ang aking mga mata," dagdag pa ng isa, habang nakakunot ang noo, "Sino ba ang taong ito? Pumili ng napakasimpleng mukha, pero nakakaasar tingnan, parang gusto ko siyang suntukin agad." Sa parehong sandali, makikita sina Hong Chenny at Li Wuji na seryosong nakatitig sa nakatalikod na kalbong avatar ni Ye Junlin. Mariing sambit ni Hong Chenny, puno ng inis, "Ang nakakairitang aurang ito, hindi maipaliwanag ngunit pamilyar." Dagdag naman ni Li Wuji, habang nakayukom ang kamao sa kanyang harapan, "Sino ba talaga ang taong ito? Sa simpleng pagtingin pa lang, gusto ko na siyang bugbugin hanggang sa mawalan ng malay." Sa sandaling yon, mula sa di kalayuan, unti-unting lumitaw ang isang isla na nababalot ng hiwaga at panganib. Kasabay nito, mariing ipinahayag ng Immortal Sovereign, ang kanyang tinig ay umalingawngaw sa buong himpapawid. "Narating na natin ang Buji Island, piliin na ninyo ang inyong mga lugar ng pagbaba ngayon, ang huling pagsubok ay formal nang nagsisimula."